Alright, uh, good day mga boss. Ako po ulit ang inyong trabaho, the Vermi Alex ng Luzon, Visayas at Mindanao at your service. Ayan. <laughs> Ayan mga boss, kumusta po kayo? Kumusta po ang ating mga A N C? Ayan, nakikita po ninyo mga boss, ito ang ating A N C. Marami nagtatanong sa ating mga followers na ano daw po ang pinagkaiba ng ating uh, A N C at yung earthworms. Okay, marami pong pinagkaiba mga boss, ano. Ang ating A N C, kagaya na sa ating video, okay, uh, kapag ito ay uh, nasa liwanag, okay, nasa sikat ng araw, kung isusubukan ninyo ay meron siyang kulay na violet or yung bluish. Okay, na makikita. Okay, nagka-color change po siya. Okay, and then makikita po ninyo yung kanilang uh, katawan ay uh, flat yung kanyang tiyan. Okay, hindi kagaya sa earthworms po, okay, bilugan and then matigas, malilikot. Ayan. Yan po ang ating A N C. Ayan, mga tataba po nila. Yan, ayan po mga boss. Kapag uh, nilagay nyo sa sikat ng araw, okay, uh, makikita ninyo yung color change. Yan. Okay, may pagka-bluish or violet. Ayan. Ang ating A N C mga boss, okay, uh, hermaphrodites po sila, okay. Meron po silang uh, uh, both male and female sex organs. Yan. Okay. At uh, ito pa ang uh, trivia sa kanila, okay, lima ang kanilang hearts. Kaya kapag naputol-putol yung mga yan mga boss, okay, gumagalaw-galaw pa rin sila kasi lima ang kanilang puso, yung kanilang uh, hearts, okay. And then, ano, ang ating A N C or African Nightcrawler ay kayang umubos ng uh, isang kilo ng farm waste per day. Okay, kaya one is to one ang kanyang ratio. Okay, kaya naman talagang kapag wala pang pagkain nila, okay, papayat yung mga yan, liliit po sila. Kaya may makikita kayong mga A N C na ang liliit. Okay, ganun po ang sistema niyan. Okay, ay dapat pinapakain po sila.
Kasi mga boss, uh, uh, hindi sila matataba kung hindi nyo po sila pinakain mga boss, ano.
Kasi uh,
At kawawa sila. Hindi kagaya ganyan sa video mga boss, ano. Yan, kagaya ng video, ayan, tataba nila. Okay, uh, wasto ang kanilang mga pagkain kaya tataba. Ayan, okay. Sana po nasagot ko yung mga katanungan po ninyo mga boss, ano. Thank you so much sa inyong uh, suporta sa inyong trabahador. Okay. Mag-P M lang po kayo at uh, marami po tayong available na A N C ngayon. Nagsidamihan na po sila. Okay. At uh, sana po ay uh, maging successful ang inyong mga vermicomposting gamit ang A N C. Okay, maraming salamat po sa lahat. Agri tayo rito sa agrikulturang pang-organiko. Thank you so much. Ingat po tayong lahat. Happy farming!